Sa mga nakaraang araw, biglang napunta sa spotlight ang Japan, hindi dahil sa teknolohiya o anime, kundi dahil sa isang pahayag na ikinabigla ng rehiyon. Sa harap ng Japanese Parliament, binanggit ng kanilang Prime Minister na kung sakaling magkaroon ng military action malapit sa Taiwan, lalo na kung may kasamang warships o puwersang militar, maaari itong umabot sa punto na direktang nagbabanta sa kaligtasan ng Japan mismo. Ito ay simpleng pahayag na kung lumala ang sitwasyon sa Taiwan, madadamay at maaapektuhan kami, pero hindi ito nagustuhan ng kabilang panig. Mula sa Beijing, sumagot ang kanilang Foreign Ministry sa tono na mabigat at walang paligoy-ligoy. Kung sakaling makialam ang Japan sa anumang tensyon sa Taiwan Strait, ituturing nila itong pagsalakay at may kapalit na mabilis at matigas na tugon. At dito, nagsimulang magtanong ang marami. Kung titignan mo sa mapa, maliit lang ang Japan. Kaya ba nitong depensahan ang sarili o lumaban sa malaking China? Balikan natin ng bahagya ang kasaysayan. Japan was once one of the most powerful military forces on earth. Bago pa man sumabog ang World War Two, Japan had already defeated China. Tinalo rin nila ang Russia, ang unang beses sa modern history na natalo ang isang European empire ng isang Asian nation. In the early nineteen hundreds, Japan expanded into Korea, Taiwan at iba pang bahagi ng Asia. At nang dumating ang World War Two, ang kanilang navy ay isa sa pinakamaunlad sa buong mundo. Aircraft carriers, destroyers, submarines, lahat world class, lahat handang lumaban. Pero nagbago ang lahat matapos ang World War Two. Natalo ang Japan at sa unang pagkakataon sa kasaysayan, pumasok ang foreign troops sa kanilang lupa, ang United States. Pitong taon silang nasa ilalim ng American occupation at dito, unti-unting binuo ang bagong Japan. Isang Japan na pacifist, isang Japan na self-defense only. Hindi sila pwedeng umatake, hindi sila pwedeng mauna. Kailangan muna silang tamaan bago sila pwedeng lumaban. At ganito sila tumakbo ng halos kalahating siglo, tahimik, nakatutok sa ekonomiya at naging isa sa pinakamayamang bansa sa mundo. Pero habang lumilipas ang panahon, nagbabago ang paligid nila at ang Japan na sanay sa katahimikan, napilitang tumingin muli sa mundo. North Korea began firing missiles, hindi lang isa o dalawa, taon-taon may test at ilang beses na, direkta itong lumipad sa ibabaw ng Japan. Nag-activate ang mga sirena, napatigil ang mga tren, nagtakbuhan ang mga estudyante papunta sa evacuation zones at dito, nagsimulang maramdaman ng Japan na hindi sapat ang pagsasabing defense only. Habang nangyayari ito, may isa pang pressure sa silangan, ang mga isla na tinatawag na Senkaku. Araw-araw halos, may Chinese ships na lumalapit, may Coast Guard vessels na pumapasok sa paligid. Minsan pati Chinese aircraft ay dumadaan malapit, walang putukan, pero bawat paglapit ay isang paalala. Ang kapayapaan ay hindi garantisado magpakailanman. At sa timog, naroon ang Taiwan, isang maliit na isla na isang daan at sampung kilometro lang ang layo mula Okinawa. Para sa Japan, anumang kaguluhan doon ay parang lindol na diretso nilang mararamdaman. Lahat ng shipping routes nila dumadaan doon, lahat ng energy imports, lahat ng trade.
Kapag nagulo ito, magugulo ang buong Japanese economy. Kasabay nito, halos lahat ng bansa sa Asia ay nagpapalakas. Mas maraming jets, mas maraming ships, mas modernong missiles, at mas advanced na technology. Kaya noong twenty twenty-two, naglabas sila ng pinakamalaking pagbabago sa kanilang security policy mula pa noong nineteen forty-seven. Ang tawag dito, Counter-Strike Capability. Ibig sabihin, kung may malinaw, kumpirmado at paparating na missile attack, hindi kailangang hintayin ng Japan na tamaan muna sila bago lumaban. Pwede na silang mag-neutralize ng threat para depensahan ang sarili nila. Still defensive, pero hindi na helpless. Kasabay nito, inanunsyo ng Japan ang isa pang malaking hakbang. Doblehin ang kanilang defense budget at sa bilis ng kanilang pag-expand, Japan is projected to become the third largest military spender in the world by two thousand twenty-seven, kasunod lang ng U S at China. Tahimik silang bansa, pero ang lakas nila ngayon, hindi biro. Japan's Air Force operates one of the largest fleets of F thirty-five stealth fighters outside the U S. Mayroon silang mga upgraded F fifteen J Eagles, AWACS surveillance planes, at mga drone systems na kaya makita ang banta bago pa ito makarating sa kanilang teritoryo. Ang Navy nila ay world-class, destroyers na may Aegis systems, submarines na may lithium-ion batteries, at mga helicopter carriers na kayang mag-operate ng F thirty-five B jets. Sila ang isa sa pinakamalakas na anti-submarine forces sa mundo. Kaya nilang bantayan ang buong karagatan sa paligid nila. On land, may Rapid Deployment Brigade sila, Patriot Missile Systems, at paparating na long-range missiles tulad ng Type twelve at Tomahawk. Sa cyber at space, Japan now has units dedicated to satellite tracking, electronic warfare, and advanced early warning networks. At higit pa sa lahat, Japan is not alone. Dahil nasa loob mismo ng Japan ang U S seventh Fleet, isang napakalaking naval force na may battleships, destroyers, submarines, at aircraft carriers na handang tumulong sa anumang emergency. Japan may be small on the map, pero sa disiplina, teknolohiya, ekonomiya, at alliances, they are one of the most secure and most capable defensive powers on earth.